Pagkatapos mong magtanim ng seedling ng okra, mga langga, maggagawa ka talaga ng ganito ka para ug umulan hindi siya maaanod kasi nasa ano pa siya, ibabaw pa siya ng lupa. May posible tendency kasi na maaanod, lalo na kapag malakas yung ulan. Kaya maglalagay ka po ng, magbubungkal ka dito ng lupa para dito dadaan yung tubig, no? Kahit hindi lang malalim lang, okay na yun. Basta may dadaanan, no? Ay, ayan. Yung ano ko, sapatos ko na ano, kukuha na naman. Napakadisturbo talaga to eh. Ayan. Hindi naman yun basta-basta no na. Alangan naman hindi mo gaganon. Pagod talaga yung katawan mo dito. Mabuti na lang hindi mainit lang. Napakasaya pa lang magtanim lang, no? Ayan, dito na. Dadaan yung tubig. Diyan na dadaan lang. Konti-konti lang na yan lang. Ayan. Tapos dito naman ako na side lang. Magbubungkal-bungkal ako dito lang. Talagang time to, no? Kaya pa konti-konti lang talaga lang kasi hindi naman biro yung katawan mo dito eh. Kaya pakunti-kunti na lang. Tapos mamayang hapon, maglampas ako dun lang. Ay, huwag muna ngayon kay kali alauna pa. Baka may ahas. Maya ng mga 4. Pagod talagang katawan kahit ganito lang yung ginawa ko lang. Napapagod na talaga yung katawan ko lang. Siguro bago pa kasi ako.